Ate Jean! Ate Jean! Pwede ba akong patulong magtanim?
Ayoko nga! Kitang di pa ako tapos sa pinapanood ko dito.
Ate Bea, Ate Bea, pwede mo ba ako tulungan magtanim para may pagkuhanan sana tayo ng pagkain?
Kaya mo na yan, Gemma.
Drop everything now, meet me in the pool.
Ate Ree,
Bakit na naman, Gemma?
ikaw po baka gusto mo akong tulungan.
Ayoko nga, nagkakabisado pa ako ng mga kanta ni Taylor Swift eh.
Lola Amor! Lola Amor!
Bakit, Apo?
Sina Ate Bea kasi ayaw tulungan magtanim. Ayaw po ba nila kumain ng talong?
Hindi naman siguro ganun, Apo. Pero huwag ka mag-alala. Pagsasabihan natin sila. Magandang araw, mga apo. Mukhang busy-busy kayo ah. Gusto niyo ba ng kwento?
Opo, Lola! Magkwento po muna kayo bago ako bumalik sa pagtatanim.
Lola, tatanungin niyo po ba kami ulit kung ano po yung naobserbahan namin sa ikukwento niyo po?
Oo, Apo. Kaya makinig kayong mabuti ha. Ang ating kwento sa araw na ito ay si Baktin, ang biik na dinilit sa Three Little Pigs ni German Villanueva Gervacio.
Once upon a time, mayroong apat na munting baboy. Subalit sa hindi malamang dahilan, kwento lamang ng tatlong munting baboy ang nakarating sa ating kaalaman.
Saglit, Lola. Ibig sabihin po ba ay apat talaga sila?
Ano ka ba, Gemma? AI ka ba? Makinig ka kaya muna kay Lola.
Balikan muna natin ang kwento.
Once upon a time, mayroong tatlong munting baboy. Gumawa ang unang munting baboy ng bahay na yari sa istro. Samantalang ang ikalawang munting baboy naman ay nagtayo ng tahanan mula sa mga istik. Minadali nila ang pagtukod ng kanilang mga bahay dahil nuno sila ng katamaran. At nagsiawitan at nagsisayawan sila dahil nga mga tapulan sila. Araw-araw na nagtrabahong mabuti ang ikatlong munting baboy. Kaya naman nakapagtayo siya ng bahay na yari sa laryo.
Ano ba yan, Ina? Sabi ko naman sa'yo, ganito na lang yung gawin mong bahay. Yung gawa sa straw.
Oo nga, Ina. O kaya naman gawa sa stick. Mas matibay at mas madaling gawin. Inggit na inggit ka siguro sa amin ni Orky, no?
Nakita ng isang malaking salbahing lobo ang dalawang munting baboy habang nagsasayaw at naglalaro ang mga ito. At naisip niyang,
O anong linamnam at lambot ng mga lechon de lecheng yan.
at sa hindi pagtatagal, hinabol niya ang dalawang biik at nagsitakbuhan ang mga ito at nagsipagtago sa kani-kanilang mga bahay. Nagtungo ang lobo sa bahay ng isang biik at hinipa nito ang bahay ng unang munting baboy at napatumba ito sa loob lang ng ilang minuto. Tumakbo ang nahihintakutang biik sa bahay ng ikalawang munting baboy na yari sa istik. Sinundan siya ng salbaheng lobo at hinipan ng hinipan ang bahay na pinagtaguan niyang yari sa istik at hindi man lang ito nahirapan sa paggiba ng kanyang bahay. Natakot ang dalawang biik at nagsitakbuhan ito sa bahay ng ikatlong munting baboy na yari sa laryo. Sinundan din ito ng salbaheng lobo at sinubukang hipa ng bahay na gawa sa laryo. Ngunit hindi ito nabuwal. Ilang oras din siyang ihip ng ihip, ngunit hindi pa rin niya ito napabuwal. Sa halip ay sumabog lamang ang kanyang pantog. Sinubukan ng lobong umakyat sa chimenea, subalit nagpakulo ng tubig sa malaking palayok ang ikatlong biik at nahulog sa kumukulong tubig ang lobo at namatay.
Ha? Nasaan na po si Baktin doon, Lola?
Wala pa si Baktin dahil ito pa lang ang totoo niyang istorya. Once upon a time, may apat na munting baboy. Orky ang pangalan ng unang munting baboy. Nakatira siya sa Orchid Homes. Bay naman ang tawag sa ikalawa na nakatira sa Bayog. Ang ikatlo naman ay mula sa Hinaplon, si Ina. Ang ikaapat naman ay ang super gamatory na biik na dinilit. Kusa man o hindi sinasadya ay si Baktin, taga-kagubatan ng pag-asa. Samantala, Rosendo naman ang pangalan ng malaki, salbahing lobo na taga-Mandulog. Sendong ang kanyang palayaw.
Sa katunayan, pareho lamang ang naging kwento simula sa unang bahagi hanggang doon sa pumutok na ang pantog ni Sendong. Dahil ang tunay na nangyari, wala naman talagang mga chimenea ang bahay ni Ina o kanino mang bahay sa lugar na ito. Nagtatakbo ang lobo sa kagubatan ng Mandulog at namulot ng pinakamatabang trosong itinumba ng mga illegal logger. At saka siya bumalik sa hinaplon at dinunggol-gunggol ng bitbit na troso ang laryong bahay ni Ina. At matapos ang ilang minuto, gumuho ito at saka sila kumaripas ng takbo papunta sa bahay ni Baktin. Yari lamang sa pawid ang bahay ni Baktin, subalit napaliligiran ito ng malalabay na punong kahoy. Nasundan ni Sendong ang mga baboy, ngunit hindi makapasok ang malaki, super salbahing lobo sa lugar ni Baktin. Hinipan nito ng hinipan ang malalabay na puno, subalit naubusan na lamang siya ng hangin at hindi ito talaga mabuwal ang mga punong nakapaligid kay Baktin. Wala na rin siyang lakas para pulutin muli ang troso na ginamit nito sa pagbuwal sa bahay ni Ina. Wala na siyang nagawa kundi ang tumalikod na lamang at nagbantang pabalikan ang mga biik. Babalik siya kapag super duper lobo na siya. Samantala, tinuruan naman ng super tiny na biik na si Baktin ang kapwa niya mga biik na magtanim ng mga puno sa paligid ng kanilang mga tahanan upang kung magbalik muli ang salbahing lobong si Sendong ay hindi sila maaapektuhan ng pananalasa nito. Dito nagtatapos ang kwento. Oh, ba't natulala kayo riyan? Magtatanong na ang Lola Amor ninyo. Para sa unang tanong ni Lola, kamusta si Lola bilang inyong tagapagsalaysay ng kwento?
Ako po, habang nagkukwento si Lola Amor, siya ay bumabalangkas bilang third person point of view na kung saan ay marahil nakasentro ang punto de vista ng sulating ito sa perspektiba ng manunulat ng kwento. Maaaring kayo po bilang tagapagsalaysay ay naging saksi sa naging pangyayari sa kwento.
Ngunit dahil marami po siyang simbolismong ginamit na nakaangkla sa ilang terminong nakapaloob gaya po ng paggamit niya ng super duper lobo na sa tingin ko po ay sumisimbolo sa katagang super typhoon na iniatang sa salbahing lobo na si Sendong. Nakapangalan naman po ng Bagyong Sendong na nanansala sa Cagayan de Oro, Iligan City noong 2011. At sa tingin ko rin po ay binigyang turan din ng manunulat ang hindi makatarungan at wastong pagpuputol ng puno sa lugar ng Iligan.
Magaling, apo. Subalit, paano mo naman nalaman na tungkol ito sa pananalasa ng bagyo at pagputol ng puno?
Siguro dahil po, Lola, alam ko po kasi na ang librong binasa po ninyo ay ang librong Piglas na isang uri ng antolohiyang naglalaman at nagtatalakay sa mahahalagang isyu ng lipunan. Gaya na lamang po ng social justice, karapatang pantao, at maging ang isyong kinakaharap ng ating kalikasan.
Mahusay. E paano mo naman nasabi na ang kwentong ito ay patungkol sa lugar ng Iligan City?
Ako na lang po, ako na lang po, ako na lang po ang sasagot, Lola. Sa tingin ko po, Lola Amor, nahahalintulad din po ito sa naging balita ng Inquirer tungkol sa mga lugar sa Iligan na nasalanta ni Bagyong Sendong ba yun? Ito rin po ang lugar na pinaka naapektuhan bunsod po ng maraming iligal na aktibidad na naisagawa at dahil din po rito, nagresulta ito ng malawakang pagbaha na kung saan ang mga troso po ay naipon at bumara sa Hinaplanon Bridge at Mandulog River kung saan din po malapit na nakatira si Sendong.
At idadagdag ko lamang din po, Lola, na bigla pong nasira at pumutok ang Hinaplanon Bridge na nagresulta ng pagsampal nito sa mga bahay at naninirahan sa Barangay Hinaplanon, Bayog Island at maging sa Orchid Subdivision na tulad din po sa naging kwento ni Baktin.
Magaling! Para sa susunod kong tanong, alam natin na si Baktin ang pangunahing karakter sa kwentong ito. Subalit, sino ba si Baktin sa tingin ninyo?
Lola Amor, bukod po sa si Baktin yung pangunahing tauhan sa kwentong ito, nakikita ko rin po si Baktin bilang superhero na tagapagtanggol ng kalikasan at tagapagpahalaga sa bawat organismo sa universo. Nakikita ko rin po siya sa mundo ng realidad bilang mga organisasyong nangangalaga sa bawat yaman ng kanilang bansa at lugar, gaya ng Greenpeace Philippines, Mother Earth Foundation at maging mga simpleng mamamayang tagapangalaga ng kanilang lugar.
Mahusay, apo. Sunod, gaano nga ba kaalam ang manunulat na si Ginoong Gervacio sa kanyang naging kwento?
Una po, Lola Amor, kilala ko po si Ginoong Gervacio dahil po nakikita ko po ang ilan sa kanyang mga akda sa internet. At dito ko rin po nalaman nagtuturo po siya sa MSU Iligan Institute of Technology. At sa tingin ko po, Lola, naging maalam at teknikal po siya sa kabuuang kwento dahil inihambing po niya ito sa totoong pangyayari, tauhan at maging mga lugar. Naging saksi rin po siya sa pananalasa ng Bagyong Sendong at sa naging mukha ng ilang lugar sa Iligan City pagdating sa mga iligal na gawain noon.
Magandang obserbasyon, pero sa paanong paraan ba nalampasan ni Baktin ang mga naging pagsubok niya?
Sa akin naman po, Lola Amor, mula po sa naging kwento ni Baktin, marami po akong nakitang suliraning kanyang sinagupa at napagtagumpayan. Gaya na lang po ng tatlo niyang kapatid na biik na kahit anong tibay at tatag na ginawa nilang tirahan, masusupil at masusupil po ito kung hindi rin po matibay ang pundasyon at suporta nila sa kanilang paligid. At sa dulo ng kwento, nagbigay po siya ng payo na gaya niya ay magtanim din daw po sila ng puno. Ikalawang suliranin naman po ay ang salbahing lobo na si Sendong. Dahil na rin sa pangangalaga niya sa kalikasan, ito ang naging sandata niya upang mapagtagumpayan si Sendong.
Mahuhusay mga apo, kaya naman gusto ba ninyong maging sina Orky, Ina at Bay? O gusto ninyong maging si Baktin?
Baktin! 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 Baktin!
Baktin, Baktin, Baktin! Baktin, Baktin, Baktin!
Baktin! Baktin! Baktin! Baktin! Baktin! Baktin!
Baktin! Baktin! Baktin! Baktin!
Tama! Piliin ninyong maging si Baktin mga apo. Huwag ninyong aalisin sa inyong mga ugali ang pangalagaan ng ating kalikasan. O siya, sinong gustong sumama sa amin ni Gemma para magtanim sa labas?
Ako po, Lola. Gusto ko. Ako po.
Ako po, Lola. Gusto ko po.
Ako po! Ako po! Ako po!
Layo-layuan mo naman, apo. Ayan. Hanggang sa susunod nating pagkukwento, mga apo. Paalam!